Yung pong shock lang po ang gumagalaw, yung pong rear suspension. So, ganun po ka-quality ang ating electric scooter na ito. Ayan mga parekoy, so ipapakita natin sa inyo ang ating Joyride four-wheel Fold na napaka-bestseller natin dahil binili to nila Ma'am Marlene at saka ni Doc No Name. Ayan, so bakit nga po kayo bumili ito, Ma'am Mar- Marilyn?
Gusto ko lang.
Gusto niya lang <laughs> daw. Actually, kakalakad pa siya ng maayos si Ma'am.
Ayos naman, nakatakbo pa nga ako eh.
Oo. Nakakatakbo pa rin daw siya pero gusto niya lang.
Gusto ko lang talaga.
Oh. Ayan, sige, try daw natin, Ma'am Marlene, yung abante po.
Ah, sige. Okay, didit, didit, didit.
Ayan. And then yung ating pong reverse.
<laughs>
Ayun, no. Ayan. So, kesa daw bumili daw si Ma'am Marilyn ng wheelchair, <laughs> magmumukha, nakakaya at magmumukha daw siyang may edad.
Okay. Wheelchair. Nakakahiya. Ito na lang. Nakakahiya.
Ito na lang ang ating Joyride four-wheel Fold at saka pwedeng-pwedeng isakay sa sasakyan dahil napo-fold ito mga pare ko, which is ipapakita natin ngayon.
Nakakahiya itong wheelchair.
Ang pag-fold po, ito pong malaking color red. Ayan. Ayan po. Tapos ang pag-unfold naman po is ito naman pong maliit na color red. Ganyan lang po yan. Ayan na po. Pwede po ito maitaas, baba, tilt yan. So ito pong maliit na to, pwede po yan para uh, abante, atras.